Magandang tanghali sa ating mga kababayan. Tayo po'y nagbabalik para sa isang komento sa nangyayari po impeachment ni Sara Duterte. Alam niyo mga kababayan, kahit na napakarami po nila sa Senado, kasama na dyan ang pakikipagsabwatan ng Korte Suprema. Pero alam niyo po mga kababayan, nag-iisip din po yung mga yan. Sila po'y merong takot. Bakit? Dahil ang totoong makapangyarihan ay ang taong bayan. Yan. Nakasaad na po sa ating history. Yung pong nangyari kay Marcos Sr. nung panahon ni Cory Aquino, yung pong nangyari panahon nila Erap Estrada, na kung saan tumindig ang taong bayan at kanila pong pinabagsak ang mga taong mapang-abuso, lalo, lalo na po nung time ni Erap. Kaya ito pong kaso ni Duterte sa impeachment ni Sara Duterte, may pag-aalinlangan din po yung mga yan, may takot po yung mga yan. Hindi po ako naniniwala na sobra po nilang ka-confident. Siguradong takot na takot po yung mga yan, mga kababayan. Lalo na nakikita na po nila na nagsisimula na pong mag-mobilize ang taong bayan, ang mga makabayang Pilipino, ang mga patriotiko. Iyan ang katotohanan dyan, mga kababayan. Kaya ako po'y naniniwala na nag-iisip po ng malalim ang mga tao na to. Mga tao ni Digong. Hindi basta-basta. Taong bayan ang masusunod. Taong bayan can make things happen. Yan nga ang sabi ni Cory Aquino, mga kababayan. Kaya delikado. Delikado ang mga nakikipagsabwatang miyembro ng Korte Suprema sa mga senador. Gaano man kayo karami, Chiz Escudero at mga kasamahan, mga Duterte Bloc na mga senador, gaano man kayo karami, mananaig ang katotohanan, makakamit ng taong bayan ang hustisya. Ang mga tao ay lalabas sa lansangan at kanilang gagawin, ilulunsad kung ano ang nangyari noong panahon ni Corazon Aquino, noong panahon ng EDSA People Power.